Mahal kong kapatid, sa katahimikan ng gabi, bago tayo magpahinga, magandang alalahanin na hindi ang ating sariling lakas ang ating sandigan, kundi ang dakilang awa ng Diyos na kailanman ay hindi nauubos. Kung napapagod ka, kung may bigat sa iyong puso, o kung naghahanap ka ng kapahingahan, halina at sabay tayong lumapit sa Diyos na maawain upang sa kanyang yakap ay makatagpo tayo ng tunay na kapanatagan. Aming mapagmahal at maawain na Ama, sa katahimikan ng gabi ay lumalapit kami sa iyo na may pusong nagkukumbaba. Salamat po sa bawat saglit ng araw na lumipas, sa mga pagkakataong kami iyong iningatan at sa mga biyayang ipinagkaloob mo. Sa lahat ng ito, nakikita namin ang iyong dakilang kabutihan at walang hanggang awa. Panginoon, kami lumalapit ngayon dala ang aming mga kahinaan at pagkukulang. Amin naming inaamin na marami kaming nagawang hindi ayon sa iyong kalooban. Subalit sa kabila ng aming mga pagkakamali, ikaw ay nananatiling tapat at maawain. Ang iyong dakilang awa, ang nagiging sandigan namin, ang nagpapalakas sa amin, at nagbibigay ng pag-asa na bukas ay may bagong simula. O Diyos, sa oras na kami manghina, ang iyong awa ang bumabangon sa amin. Sa oras na kami maligaw, ang iyong awa ang gumagabay pabalik sa tamang landas. Sa oras na kami mabigatan, ang iyong awa ang nagiging kaginhawaan at kalakasan ng aming loob. Ngayong gabi, bago kami magpahinga, itinataas namin sa iyo ang lahat ng aming dinadala. Ang aming mga sugat, ang aming mga alalahanin, at ang aming mga pangamba. Hayaan mong ang lahat ng ito ay balutin ng iyong dakilang habag. Pawiin mo ang aming takot at palitan mo ng kapanatagan at kapayapaan. Panginoon, Ikaw ang aming sandigan sa oras ng panghihina, at Ikaw ang aming kublihan sa gitna ng unos. Hindi kami nabubuhay sa aming sariling lakas, kundi sa iyong biyaya at awa na laging sumasaklaw sa amin. O Diyos, habang kami matutulog ngayong gabi, yakapin mo kami ng iyong pagmamahal. Ibalik mo ang aming lakas, at paggising namin bukas, naway dala namin ang panibagong pananampalataya at sigla upang ipagpatuloy ang aming paglalakbay na kasama ka.
Maraming salamat, Panginoon, sa iyong dakilang awa na kailanman ay hindi nauubos. Salamat sapagkat sa iyong habag, may kapatawaran, may kagalingan, at may pag-asa. Panginoon naming mapagmahal, sa katahimikan ng gabing ito, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong naghahanap ng kapahingahan. Ang araw na lumipas ay puno ng hamon, may tagumpay, may kabiguan, may saya, at may lungkot. Ngunit sa lahat ng ito, O Diyos, Ikaw ang aming naging sandigan. Ang iyong dakilang awa ang sumalo sa amin at nagbigay ng lakas upang patuloy na maglakad sa landas ng buhay. Ama, batid namin na kami ay mahina at madalas ay nagkukulang. Ngunit sa halip na hatulan mo kami, niyakap mo kami ng iyong walang hanggang habag. Salamat, Panginoon, sapagkat sa bawat pagkadapa ay may pagbangon at sa bawat luha ay may pag-asa, dahil sa iyong awa na kailanman ay hindi nauubos. Ngayong gabi, Ama, ibinibigay namin sa iyo ang lahat ng aming alalahanin, ang mga suliranin na mabigat sa aming dibdib, ang mga pangambang bumabagabag sa aming isipan, at ang mga sugat ng aming kaluluwa na hindi nakikita ng iba. Batid namin na sa iyong mga kamay, ang lahat ng ito ay magkakaroon ng kaginhawaan, paghilom, at kapayapaan. O Diyos na maawain, Ikaw ang aming kublihan sa oras ng bagyo. Ikaw ang aming gabay sa oras ng pagkaligaw. Ikaw ang aming lakas sa oras ng panghihina. At higit sa lahat, Ikaw ang aming katiyakan na bukas ay may bagong simula. Sapagkat ang iyong awa ay laging bago tuwing umaga, at ang iyong katapatan ay walang hanggan. Panginoon, yakapin mo kami ngayong gabi habang kami ay magpapahinga. Palitan mo ang aming pagod ng bagong sigla at ang aming pangamba ng kapanatagan. Hayaang sa aming pagtulog, ang aming mga puso ay mapuno ng tiwala na ang iyong awa ang aming magiging sandigan sa pagharap sa panibagong araw. Salamat, O Diyos, sa pag-ibig at awa mong walang hanggan. Salamat na sa iyo may kapatawaran, may kaligtasan, at may pag-asa. Nawa ang aming buong buhay ay maging saksi sa kabutihan ng iyong dakilang awa. Amang maawain at puno ng pag-ibig, sa katahimikan ng gabing ito ay lumalapit kami sa iyo na may pusong mapagpakumbaba. Salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan na ipinadama sa buong maghapon. Salamat sa bawat biyayang aming tinanggap, sa buhay, sa lakas, sa pagkakataong makapaglingkod, at sa pag-ibig na hindi nagmamaliw.
Subalit higit sa lahat, salamat sa iyong dakilang awa, sapagkat sa kabila ng aming mga pagkukulang at kasalanan, hindi mo kami itinaboy, kundi kami iyong tinanggap at niyakap. Ang iyong awa, O Diyos, ang aming sandigan at tanging pag-asa. Ngayong gabi, bago kami magpahinga, iniaalay namin sa iyo ang lahat ng aming iniisip at dinaramdam. Kung kami man ay may mga sugat na dulot ng pagkakamali, may mga pangambang bumabalot sa aming isipan, at mga bigat na dala ng kahinaan, itinataas namin ang lahat ng ito sa iyong trono ng awa. Panginoon, hayaang ang iyong dakilang habag ang siyang pumawi ng aming takot at kalungkutan. Palitan mo ang aming pagkakasala ng kapatawaran, ang aming pangamba ng kapayapaan, at ang aming pagod ng kapanatagang mula sa iyo. O Diyos, sa iyong dakilang awa, natatagpuan namin ang tunay na kaligtasan. Sa iyong pagkalinga, mayroong katiyakan na bukas ay puno ng pag-asa at biyaya. Kung kami man ay madapa, ikaw ang bumabangon sa amin. Kung kami man ay manghina, ikaw ang nagbibigay lakas. Sa aming pagtulog ngayong gabi, balutin mo kami ng iyong mapagpalang awa at pagmamahal. Naway magising kami bukas na may bagong sigla, pusong mapayapa, at kaluluwang handang magpatuloy sa landas na iyong inihanda. Aming Ama, Ikaw lamang ang aming kanlungan at sandigan. Sa iyong dakilang awa, kami lumalapit, nagtitiwala at umaasa. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, na siyang larawan ng iyong walang hanggang awa, ito ang aming taimtim na dalangin. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Mga kapatid, sa bawat gabi na ating ipinagkakatiwala sa Diyos ang lahat ng ating bigat at pangamba, naroon ang katiyakan na ang Kanyang dakilang awa ang ating sandigan. Bukas, sa paggising natin, dala natin ang bagong pag-asa at lakas na galing sa Kanya. Lagi nating tandaan, hindi tayo nag-iisa. Ang Diyos na maawain ay kasama natin magpakailanman. Mapayapang gabi sa inyong lahat.